Wild duck oh, mga kabayan, no? Oh, lumanding sila. Napakaraming wild duck. Humalo sa mga ibong puti ang wild duck. Ayan oh, kabayan, oh. Napakarami nila, oh. Ah, nagmula pa kung saan saang lugar ito, no? Ito, oh, nandito sila lumipad, oh. Wow. Oh, tingnan nyo kabayan, mga wild duck at uh, ang sa ibabang bahagi ay uh, mga ibong kulay puti naman, no? Oh, nakihalo. Oh. Pasensya na kayo mga kabayan, napakaingay kasi nasa gilid ako ng kalsada. Oh, sa gilid tayo ng uh, fishing ground. Oh. Oh. Pasensya na kayo, napakaingay po talaga. Nandun yung iba, oh, nagsiliparan. Mga paso, oh, ayan na po. Oh, nako, ang dami. Oh. Lumipad ng magkaiba-ibang direksyon mga kabayan. Napakagandang pagmasdan mga kabayan ko. Ito yung mga ibon na nanggaling pa sa ibang lugar, no? Na dumadayo dito sa fishing ground, no? Para manginginain. Tingnan nyo mga kabayan, napakarami nilang, napakagandang pagmasdan yung kanilang lipad mga kabayan ko. O, dumadayo sila para manginginain, no? Oh, ayan, napakarami. Oh, oh, tingnan nyo kabayan. Oh, yan. Napakaganda ng lipad nila.
Pinya kayo dyan, pinya.
Oh.
Pinya, matamis pinya.